So what's up mga kababali? Nandito kami ni <laughs> Joke sa, sa ano, sa Tiger Mountain. Ang dami palang paninda dito. Wow, happy.
Parang ano, parang ano lang din, poong bato.
<laughs>
Parang poong patag lang tayo eh.
Parang ukay-ukay din, no? Hanggang doon sa pababa, merong ano, merong merong paninda, ipay-ipay lang. So pupuntahan namin yun maya-mayang konti. <laughs> Kasi merong sounds dito eh. Kaso hihingalin na naman tayo dyan. <laughs> Hihingalin na naman tayo dyan. Taas dyan eh. Parang ano, parang sayawan, may sounds, may tugtog.
Andyan yung ano yung
Parang Indian, ano, Indian Mingo.
<laughs>
<laughs> Indian yung tugtugan nila. Daming sounds. Oh, ganda rin yan.
Maganda oh. Magkano yan? Magkano?
Kano kaya?
forty?
<laughs>
<laughs> Ah, size yan. Size.
Oh, size, size yan.
Oh, mahal. one two.
One two?
<laughs> Ayun naman to. <laughs>
Lapad sa katosa. two ninety. So, mahal pala. <laughs> Pero maganda yung tela, makapal. Singkapal ko. <laughs> Ito yung mga case din ng cellphone dito. Eh, bili ka na ng cord. Mura lang yan.
Kuya?
Mura lang. Yung mga case. Headset. Ayun oh.
three fifty kuya?
three fifty.
<laughs> Mahal ng card.
Ito. Ang ganda.
Ang gaganda nga.
Hmm.
Pang iPhone.
Pang iPhone. Paano yan?
iPhone.
Walang price.
Kaso walang presyo. Tanungin mo sa kay.
Ah, paano to sa? Naga.
耳机啊。你是什么手机要用的？iPhone 吗
Ito eh, iPhone.
？Apple
Magkano?
是不是 Apple 的？
Ito
Apple 要用这个哦，这 个四百九，这个三百五。
Ah, yan daw pang iPhone. three fifty.
three fifty. Ang mahal naman sa ano, sa ano, isang daan lang. <laughs> Serious lang.
Hmm. Tingin tayo dito.
Mahal dito ah.
Mahal na eh. Oppo rin oh.
Hindi, may, may headset din ako.
Hmm. Ah, may headset ka?
Yung AirPods. Ay, AirPods, ano? Yung wireless.
Oo. Ah, Bluetooth. Bluetooth. So, ayos din pala dito sa Tiger Mountain. Ayos din pala dito. Ang daming gulay. Ito pa, kabila tayo. Ano to? Stocking? Medyas. <laughs> Bonnet.
Bonnet. Hindi ako mahilig sa bonnet eh.
Hmm. Ayan.
Hindi ako ari para makita.
Hmm. Oh, one fifty.
Ano yan?
Pampatangkad. <laughs> Pampatangkad yan.
Oh?
Inilalagay sa sapatos.
Ito yan.
<laughs>
Oo nga, yung ganyan. Pag sa laban ko.
Oo. Mga ano, sunglass. Hmm. Oh.
Dami luya oh.
Hmm, mani.
Sarap mag ano, magluto ko ganyan pa.
Ito, mga buro.
Ano yan, kuya?
<laughs>
Ah, pickles.
Hmm. May sibu ay bawang pa oh.
Ano yan?
Ano kaya lasa nun? <laughs> Ito eh, dito ito yung nakita kong ipay-ipay doon pa sa baba. <laughs> Oh. Yeah. Ito, mga ano, pambabae.
Babae.
three ninety, four ninety ma. Sampu lang.
Ha?
Sampu isa.
<laughs>
<laughs> Sampung piraso siguro yung isang tali. Ito masarap.
Ano yan?
Ano?
Ayan yung, yung, oh, hinuhukay ng bata, <laughs> yung bata.
Yung hinuhukay yan, di ba? Oo. <laughs> Yung, oh, anong tawag sa inyo?
Yung bata-bata pa tayo ganyan.
Araro-aro tawag namin, oo.
Araro. Araro, araro.
Uh, ito, one fifty. One, one sandaan, no? Puro pambabae naman. Dito muna tayo na sa gilid, tapos akyat tayo ulit.
Ano yan?
Kape. Ano? Ito, oh.
Yan.
Tinapay. Hmm.
Tignan natin. Hindi ba yan?
Oh, mani yan.
Baka meron sila mga
Mani. Oh, hindi siya piniprito, no? Parang sa buhangin. Buhangin ba yan? Asin? Hmm. Mga bag. two hundred eh.
Palit yung hundred oh.
Hmm. Oh, birthday, pang birthday, Kel. <laughs> Oh, red.
Kaya, hindi ko alam.
<laughs> Underwear. Ayun, yung ipay-ipay. May daan din dito.
Ano yan?
Mm.
Hmm. Halos puro pambabae yung paninda rito. Oo. Puro pambabae. Ay, dito pala.
Ito yun. Ito na yung last.
Ha?
Ito na yun. Yung may ipay-ipay.
Oo. Ang ganda pala ng view eh. Kaya pala dinadayo to eh. Siguro mas lalo pag doon sa taas.
Oo.
Hmm.
Oo, baka.
Pag doon sa taas, no?
Taoyuan na to eh, no?
Hmm. Kita mo yung buong Taoyuan. Hmm.
Um,
Ay, dito yata yung Hutoushan eh. Yung sa TikTok.
yeah. Ano yun?
Yung kita mo yung ano, paggabi.
Ah.
Hutoushan Park. Ano yun, naka-charge pala yung, tignan mo, ay search mo sa ano.
Ah, kalobat na ako, kuya.
Napala. <laughs>
Puta, dapat may charging. Wala ba charging station dito?
Hutoushan. Hutoushan. Ito, mga jacket, oh.
Ano yung jacket?
Maganda rin yung price niya.
<laughs> Oo, sige, panigurado.
<laughs> Oo, ano din, oh. Kapal din. Oo. Ano, puro sando. Ayan, long sleeve. Automat. Automata. Ayun, mga bag. Bagsy, bagsy. Mm-hmm. Mm-hmm. Dalawang daan. two hundred, two fifty.
Nine.
three ninety. Mahal nitong ganito. Polo. Ito may ipay. <laughs> Yung bag pambabae din ata eh.
May panlalaki, may pambabae.
Para sana yan, meron akong gamit-gamitin eh.
Anong bag ba, kuya?
Backpack. Backpack.
Ganyan?
Hmm.
Kasi maliit. Ah, ito. Pag magra-ride ka, yung pang maliit lang, ganun.
Oo.
Ah, tanong, tanong na.
Kaya, saan tayo ng bag dito? two hundred kasi baka mamaya scam yan eh.
Oh, tanong mo lang.
Pagtanong mo, iba pala yung price. Good morning. Tempo ma. Oh, dalawang daan daw lahat.
Ano pala eh.
Medyo ano lang sana.
Yung unang gamit, wasak agad.
Ah. <laughs> Unang gamit, basag agad.
Maganda kasi dito yung carpet dito, bro.
Ito, maganda-ganda to. Oh.
Yan. Ah, pang ano lang.
Hmm.
Pwede niya.
那个一百，
Ipay.
这个一百，一百，
Sandaan.
这马班达，very good，真 的very good，嗯，不错了，OK，
Ang laki naman ng lubid na ito. Ganda. No, nitsitaw. <laughs>
嗯，一百，
Lagayan ko lang ng ano to eh.
好，我给你包哈，很好很好，这个背起来，会考虑
<laughs> Para mabarbilhin ko eh. <laughs> Hmm.
OK 了哈，我现在给你包哈，一百，
Ipay, puso-sukay ma.
没有，卖一百五嘞，卖你便宜，别再来。
Huh?
Ano, ano, ano yun, kuya?
fifty. So, bili na.
<laughs>
卖你这一百五，卖你一百块，你第一个人来，第一个早上第一个人，过来卖你一百，
<laughs> Tiga rin. First ano daw. Yung parang aboy naman, no?
一百五。
<laughs> So, kuhanin na natin. So, binili ko na yung bag, souvenir. <laughs> Souvenir na tayo dito sa Tiger Mountain.
Kasi hindi na tama kuya.
Oo.
Mura lang ang payong mo, ipay.
Oh, payong, isang daan lang din.
Ito. Ito.
Yung mga tripod, oh.
Ay, grabe, baka mura dito.
Ayaw. Charger? Taga to sa fifty.
五十，
fifty?
Oo.
这个八十，
eighty.
这个那个这么短了，三十公分，那个。
<laughs> Eh. Daw. Mm, okay.
Libre daw yata yan. <laughs>
<laughs> Giveaway.
Yeah.
May Bluetooth din sila na yun.
Magkano to?
fifty. Ay, eighty. Ay, ito fifty. Ay, eighty yung ganito. Hindi mo natitestingin? Yung ganito?
那个肚子三百块，
Magkano yan?
three hundred.
Bluetooth?
嗯，
Hmm.
Ha?
三百的，三百四百，嗯，
Ito mura. Ito mura naman.
这个也是，对。
Unang gamit na.
Unang gamit.
<laughs> Agad.
Basag agad yung eardrums.
Ay, liit lang pala nito. <laughs> Kaya pala mura.
Ano? Pang ano lang talaga, pang power bank.
Power bank.
Bagsak presyo sila dito ah.
<laughs> Yung damit, yung jogging pants yung mahal eh.
<laughs> Ah?
Yung jogging pants yung mahal.
Hindi siya kasya. Oh, okay. Ba't parang, parang ito, ang gaan kuya. May laman ba to?
Wala. <laughs>
<laughs> Pumutok yun, no? <laughs>
Meron?
Wala eh, puto.
Apa, may ay. May atin.
啊？有吗？
Ay eh.
Ayan.
Ah, ito siya.
Tanggal.
Ah.
Ay, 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 ay. four hundred.
Ano yan? Ah, ano sa sapatos ko?
four hundred. three fifty.
Walang mga tatak eh.
Mm. So, papunta kami ng ano yung Hoto, Hotos, Hutoushan Park.
Tusan.
Yung matagal ko nang gustong puntahan ng gabi yun eh. Kasi maganda yung view.
Baka yan yun.
Oo, oh, yun nga yun.
Ito mismo.
Ah, ba't walang daan? Sarado. Sarado ba?
Sa gilid siguro.
Hmm. May entrance pa yata ah.
Mas okay dito kaysa doon sa, <laughs> sa Taipei.
Bakit?
Eh doon, ah, <laughs> ang ingay-ingay. <laughs>
<laughs> Oh.
Eh dito, nakaka-relax.
Ay.
Na kahit pa nakaka-relax. Ay, putik na putik.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Saan sila dumaan? Doon sa ano?
Ito kuya, oh.
Doon yata sa may... Ay!
Ano?
Dito na tayo. Famous to pag gabi. Nangapit na ako.
Iba yun kuya?
Ah?
Ito na yun mismo.
Oo. Diretso pa. Konti pa.
Kuya pang C R dito.
Kaya nga naiihi na rin ako.
Hello, style.
<laughs> Tabi-tabi po.
Tabi-tabi.
Asan na yun?
Ito ba yun? Hindi.
Doon pa yata, may daan pa eh. Ito yung una.
Ay, pababa na to, kuya.
Ha?
Yung sa kabila na to.
Hindi, meron pa dito.
Ito ba yun?
Hmm. Diretso lang.
Hindi doon sa may kaninang. Ayun na yung tindahan na ano.
Ay, oo nga ano. Agoy. Doon yata sa kabila.
Kabila yun sa kabila.
Ay, ito.
Ito may mapa oh. Tingin tayo dito.
Asan kaya yun? <laughs>
Sa kabila. Sa
Yung mga luma na yun. Tingnan mo, may mga C C T V.
oh. Ang ganda ah.
Hmm. Hmm.
Linis pa.
Ang baby talyang mamuyat. Hmm. Ang baby naming mamuyat. Kita mo ang bebing mamuyat.
Ah, ang sarap magkwento yan, no? Tulog muna tayo, kuya. Wala sanang ganyan pa sana.
Hmm, kaya nga.
No?
Hmm. Ang bebing mamuyat. <laughs> Dito. Hmm. Hmm.
Pagod na ah.
Pagod. <laughs> Laspag na. <laughs>
Pagod na pagod na kami.
Ayan, sa taas. Baka yan na yun. Yok.
Pagod na tayo.
So, andito na kami sa taas. Hindi namin makita yung isa, yung magandang ano, view, no? Kung kaya banda yun. Hmm. Yun daw. Hindi namin makita yung ano, yung famous na, ay yung nasa TikTok na magandang view dito. Kasi yung luwag nito. <laughs> Pumunta na kami dito sa pinakataas para nag, nagbaka sakali kami kung andito, kaya lang ito yung namin. Hindi pa yung talagang ano, yung taas, yung view. Kasi dami yung daan, merong papunta doon, papunta doon, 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 doon. So ayun. Sayaw tayo dito.
Sabay ka na. <laughs> Si Tatang, oh, bigay na bigay si Tatang. <laughs> Sabayan mo na. <laughs> Hmm. Hmm.
Building.
Hindi natin mahanap kasi yung isa eh. Mas maganda yun eh. Walang puno eh. Sa picture, nakalagay dito. Kasama dito sa picture, pagpunta dito. Kaso pagdating natin. <laughs> So, ito pala. <laughs> Kanina pa kami paikot-ikot doon. Hinahanap ko tong view na to.
Sasakyan dadala ni Google, eh, no?
Oo. Tapos nagtanong na ako sa checkpoint doon kung nasan ba tong lugar na to. Sabi hindi daw alam.
Si Kuya Atan, si Bayaw.
<laughs> Oo.
Si Joban, trabaho namin.
Juban. Ah.
Nagpaano na ako kasi sabi ko hindi ko alam.
Ah, ah, hindi mo rin alam yung lugar? Ito yung...
Sabi ko kasi, ah, alam ko to, pero hindi ko alam kung nasaan kayo.
Ah. Ah.
Kaya sabi ko, pasuyo ako.
Ito yung gusto kong puntahan dati pa eh, kasi hindi ko lang maharap. Kung pinuntahan ko pa, nagkaligaw-ligaw din ako. <laughs> Kung pinuntahan ko mag-isa.
Kas, di, kaya gusto kong pumunta kayo dito kasi akala ko talaga ito na yung na-vlog mo na kanina pa. Kasi ang aga nyo.
Hindi, doon kami sa kabila. Yun yung sinearch ko, Hutoushan Park. Doon kami dinala ng Google.
Tapos alam mo yung pangalawang stop nyo, yung kaninang bababa nyo sana, doon tayo pupunta.
Ah.
Kumbaga sa, dito lang namin kayo sinundo kasi nga akala ko andito talaga kayo sa
Sa may palengke.
Hindi, yung bago, yung pinuntahan nyo kaninang pangalawa.
<laughs>
Pangalawa?
Ano?
Mm-mm, yung may arko doon, hinuntaan nyo, yun doon.
Yung hinintuan natin, ah.
Ay, may rebulto?
Oo.
Hindi, doon sa pababa pa lang yung huminto tayo sa may park.
Oh, maganda ba doon? Pangit doon, wala akong ano.
<laughs>
Nandun yung place nila, sa mga ano, picnic-picnic.
Maganda dito pag gabi.
Hmm, ayan oh.
Hmm.
Ano?
Ano kasama natin?
Si Arion? Buti nga may motor siya eh. Ay, may e-bike siya eh.
Yung bike.
Hmm, nagpasuyo na lang ako.
Buti na kaya umakyat.
Ha?
Buti kaya umakyat nung ano, puro ahon yung daan.
Dahan-dahan lang.
Ah.
Sabi ko, pasuyo ako ba? Kasi yung ano ko, bayaw ko. Oo, oh, di ba ang ganda?
Hmm. Nung ano ko pa balak pumunta dito eh, nung nakaraang buwan pa eh, hindi ko lang maharap.
Alam ko talaga binablog. Sabi ko, ay baka nagbablog pa yun si kuya. Sabi ko, baka nagpapicture taking pa siya.
<laughs> Ang ganda, no? Ba, picture picture.
Nice.
<laughs>
Ay, para maano naman yung outfit.
Oo. Sayang yung ano, para kang nasa Korea.
Hi! Welcome to my vlog!
Para kang nasa Korea niyan. <laughs>
Maganda dito pag ano yung paggabi na.
Oo.
Pero okay lang.
So ayan. Kanina pa namin hinahanap, nandito pala sa kabilang ano, kabilang side. Yung nakita ko sa TikTok dati, tapos sa uh, gusto kong puntahan. Kaso mali yung napuntahan. <laughs>
<laughs> Huwag yan yung buko ka. Wait lang ha. <laughs> Puta, ito, ito.
Ganda.
Ay, hindi, alam ko na. I-cinematic mo ako. Lalakad ako pa ganun.
Oh.